Hi guys! Ayan. Dito tayo sa garden ulit. Nag, aano tayo guys, nagdidilig tayong na may sabon. Kasi daw, para wala daw mga insekto, walang lalapit na insekto sa mga tanim. Ayan. Yung sabon lang guys na ano, yung barita, tinutunaw ko siya. Dinidilig ko lang siya ng konti-konti. Kasi sayang yung okra pag hindi alagaan. Ayan, dilig naman tayo guys. Kasi parang hindi tayo nag-i-spray guys kasi parang hindi na hindi na maayos ang gulay pag i-sprayan mo. Yung mga natural lang na ano, sabon, mga ganon, sabon lang ilalagay kasi para ano guys, para magiging organic tayo. Ayan, bis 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 lang tayo, dilig-dilig lang tayo kung sa kung sa Tagalog, dilig-dilig. Kung sa Bisaya naman, bis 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 bis, ganon. Para ano, matatanggal yung mga insektos. Kunting-kunting sabon lang yan guys at kunting patak lang ng tubig. Ayan. Alam mo, masipag si Mudra magtanim kasi mahal na nga ang mga bilihin, di ba? Kanina wala kaming ulam, o yon. Naka ano kami ng sabaw na ano, kung tawag dito, lauoy. Tawag naman sa Maynila, laswa. Mga ganun ba? 'Di ba? Sabi nila pangpahaba ng buhay. O, iwas high blood. Iwas diabetes. O, healthy ang katawan pag gulay lagi. Kaya sabi nila, budgetarian. Pero pero maganda na rin yung budgetarian. Vegetarian, naging budgetarian, o di ba? Nakasave yung pera mo pangbiling, kunwari bibili ka ng talbos, nakasave ka na ng sampo. Bibili ka ng kangkong, nakasave ka na ng sampo. O ayan. Dilig-dilig si Mudra guys, syempre. Kasi tumubo na yung mga okra na yan, lumaki na oh. Dilig-dilig yung mga batong dyan. Batong sa Bisaya, sa Tagalog naman ay sitaw. Ayan. Nidiligan ko siya ng mga may sabon. Konti lang, ganun-ganun lang, patak-patak lang. Kasi para lalayas yung mga insekto dyan. Kasi vegetarian nga tayo, budgetarian tayo, di pwede tayo gagastos ng mga chemicals. Gaya ng mga pang-spray, kaya sabon na lang guys, ayan.
Ayan, kung malawak naman yung ano nyo sa bahay nyo, magtanim-tanim kayo para makatulong kayo kay mister. Yung pang ano na lang, pang bili ninyo ng talbos, ayan, ma masisave na ninyo yan. Ayan, konting dilig. Salamat sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo. Thank you.